Magandang umaga mga kababayan. Yan, kaunting papayat sa...
Ano?
Hello, Caitlin.
Hello po.
Kaunting papayat sa... Pinalag, nilagyan na namin ng pangalan dahil walang pangalan. Kami naglagay, Highland Gym.
Ah, sige po.
<laughs> Mataas na bayan yan. High Town pala, sa High Town. Sa High Town Highland Gym. Yan.
Saka?
Wala po, ano po?
Medyo pinawisan na kami.
Papawis na ako. Ay, nagulan.
I-tour mo nga ako dito, ano, Caitlin, sa mga gamit nyo dito.
Wala po ako kasi.
Ito, Caitlin ang tawag dito.
Bali, meron po kami dito ano, treadmill.
Treadmill. Yan. Treadmill. Meron sila dito treadmill. Tapos ito, ano ito?
Ah, ano lang, ah, stationary bike po.
Stationary bike. Ano yun?
Bali, ano siya, para imbis po na...
Bawal suntukin. Walang boxing. Wraps up of boxing, ano, gloves.
Love.
Oh, mabaho ang gloves. Di ko alam kung paano pabanguhin. <laughs> Mag-alcohol na lang kayo pagkatapos gamitin. Ay, pero nga, suntukan kita dito, oh. Sa kanilang... Ay, bawal daw suntukin kapag walang gloves. Oh. Hiram ka na. Mamaya, gas.
Hindi po yung gloves ay kailangan eh.
Ah, ito, kasama natin si Maki Boy. Hi, Maki Boy. Good morning. Sige, diretso ka na. Ah, sige, ano ka na?
Ito po.
Ano yan?
<laughs> Hindi ko alam tawag dito eh. Basta't nabuhat lang ako.
Okay. Yan, sige, pakitang gilas ka muna. Yan. Yan, okay.
Ano kaya maganda?
<laughs> Galing eh, nakikita ka. Yan. Alright, kinisigan na ni Maki Boy. Alright.
Magaan lang ito, sir. Baka ano?
Dagdagi ng mga sampung kilo pa.
Baka ano lang ito, sir. Uh, pang...
Yan. Dagdagi pa. At uh, may mga dumbbell din sila dito. Yan. Dito kita mapwesto. Yan. Habang si Maki Boy ay nag-gym. Yan. Ako. Ayos. Dito kita mapwesto sa may treadmill nila. Okay, lagay natin dito muna. At, uh, oops, sana hindi matumba. Oops, yeah. Yan. Dito ito sa High Town Highland Gym sa may Boac. Diretso muna kita dito. So, pa-andarin natin. Kanina pa ako. So, start. Tapos three. Agad. Speed. Yan na. six na agad. Ang bagal. three. Yan. six na agad. Parang bilis.
At dito kayo sa medyo forward para hindi kayo maano.
Sir, sa medyo forward.
Ay, sintas mo, sir.
Sir, yung ano mo, sintas.
Dito, pwede ito mapindot dito?
Hindi.
Hindi po.
Sir, yung
Ah.
Hindi, kaya nga, kaya nga, kaya nga.
sintas mo, sir. Baka sumabit.
Bali, pang-check po siya ng palm. Ano ay.
Foul. Oops, yan.
Ano nga pala yun?
Ayusin lamang natin ang sintas at uh, importante magpapawis.
Sa kabila po din. Kabilang sintas niya.
Yan, dito mo kasi muna. Ano yan, para saan yan?
Ah, puta. Tama ah.
Maging ano, gym instructor ka muna, ano, Maki Boy.
Tapos medyo forward po kayo para hindi kayo may ano sa likod.
Teka. Speed. Ah, ano, ano yung plus doon? Doon nag, ano? Start. Ah, three.
Pag plus po, yung pagtaas mo ng ano, speed.
Yan.
Sige, sir.
three na agad tayo para mabilis. Forward ng konti daw. Ano pa?
Yan. Nadagdagan ko.
Tignan mo yung mga cheese ay ay, joke lang. Ito, pindutin mo dito para mabilis, oh.
Tapos pagtapos niya, sir, wag po muna kayo mababa at ano ay nakakalula. Doon po muna kayo matapak sa dalawang gilid.
Dito ay.
Okay.
Ah. Yan, medyo forward po kayo lagi.
Forward pa, forward pa, sir.
Dito?
Yan. Huwag na umawak.
Para hindi po kayo nasa sumabit.
Oh, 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 bahala.
Sumabit lang.
Ay, natin itong gawin papapor sa Torrijos eh.
Tapos yung jogging papunta sa Reyes na, sir.
Oo. Dagdagan pa natin yung konting speed.
Pwede naman, sir, kayo bumuka agad kung ito.
Walang ilang oras.
Meron po dyan.
Depende sa...
Nakikita naman dito yung oras.
Meron po, ayun na. Naka one minute lang po.
Mga ilan dapat, Lucky Boy? Ah.
Ano, sir? Hanggat hindi kasi mapipig.
Kaya.
Hanggang sir ay hanggang sa...
Nakapag-battery.
Siguro, sir, mga normal ay mga ilang kilometer ba yun?
Nandun din.
Andiyan, sir, tingnan dyan.
Mabilis. Eight. Or nine. Tingnan natin yung nine.
Sir, oh. Time. two minutes, mga ano, three minutes.
Oh.
Pagod na. Ay. Natuloy din.
Binigay ni Lolo.
Ha, kakahilo.
Oo, sir. Kada, ako sir, nung nag-gym ako, sabi nila, three set, three set lang.
Ano yan?
Kunwari, tatlong beses lang doon na kung ilan ng bilang mo o oras mo.
Pwede dito, dito. Oo.
Yun. Alternate.
Ah.
Isang beses doon, tapos isang beses sa ganun, isang beses sa ganun. Tatlong beses. Basta't, bawal po dito sa tricep daw at sa bicep, sir.
Oo.
Bawal siya pagsabayin.
Ah.
Kunwari ngayon, tricep, ngayon lang.
Oo.
Kinabukasan, isang beses.
Ah.
Yun.
Pagod. Ay. Yan. Sige, suntok-suntok ka na doon. Suntok-suntok ka na doon, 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 doon. Pakita natin. Suntok-suntok ka na.
May ano sila dito, may
Ano naman ang ano naman ang iyong ano stamina na kailangan palakasin diyan?
um, ah, dito sir, uh, oops, pag, <laughs> bagong-bago nagaturo. Mali pa yung turo ko pero ano, base sa aking pagkakaalam, ah, uh, syempre para din ito sa mga mahilig mag-boxing.
Pagkakaalam. Oh. Okay.
Mahilig sumali na ano, tapos mag-warm up sila dito.
Yan.
Hindi ako marunong sumuntok.
<laughs> Okay lang, basta matamaan mo yung ano mukha mo.
Oo. Kunwari ito yung mukha ng kalaban.
Oo. <laughs> Yan.
Yan, always.
<laughs> Yan. Ayos.
Yun, ganun lang.
Nadali mo. O, sige. O, bati po kayo mga kababayan. Nasaan kayo nanonood ngayon? Galing yan. At napanood ka nila.
May ano sir dito eh, proper na pagsuntok.
Suntok.
Hindi ko dala ang din alam kasi.
Paturo kita kay Manny Pacquiao pag pumunta dito.
Ayun.
Yan. Okay. Yan. Tapos, saan pa kita mapwesto next? Ano? Siya ang aking coach ngayon.
Sir, dapat nag-ano ka?
Coach. Coach ano?
Nag-um, coach.
Ano?
Bali yan sir.
Oh.
Hawakan mo to. <laughs>
Ano yan? <laughs> Ano yun?
Yung sir yung nasuntok ng ano.
Ah, oo. Coach, anong next, coach? May mga dumbbell sila dito. Yan. Ano next natin?
Okay sir. Kasi may matba kasi kay Tujo.
Ito may bilang. Yan! Mga kababayan, kumusta po kayo? Nag-gym-gyman kami.
Actually po ay ano ay bigla ang gym.
Bigla ang gym. Kumusta po kayo? Hello, Mark Ariel Ordeliano. Good morning. Aga mo naman gumising. Magaling kami gumising. Dahil kami nag-gym.
Ito sir yung sa napanood ko na
Hi, M S C Angel.
ito yung gagawin pag kunyari sa abs.
Oh. Oh.
Napalit ka ng belly.
Ha? Oo, oh, yan ang gawin natin. Turuan ako niyan.
Yan.
Oh.
thirty seconds. Orasan ko ikaw.
Saan, saan ako mapwesto? Saan? Tara. Hey, Dave!
May mat ba dito?
Kami na yung nag-gym, Dave. Oh, ayan. Para maiba naman ang healthy living. May mat dyan. Ay, may mat sila, oh. Oh, ang dumi. Kabili, oh. Hey, Dave, para din at magpalaki ng katawan, Dave. Meron sila dito ng treadmill. Yan, stationary bike.
Bali, halos konti pa kasi wala sa ano.
Yung magsuntok-suntok dito. Tapos ay mga dumbbell. Yan. Dito. Tamang pang nag-aimpake na. Ah, maalis na pala si Dave ah. O ano? Next natin.
Sir.
O, ayan.
Dire. Mm.
Six pack? Hindi naman tayo nagpa six pack.
Hindi sir, parang ganun din para mabawasan yung oo.
Ano? Tiyan lang. O sige. Galing nga. Ate, ah, baka, baka, baka maraming kumuha sa iyo, coach, ha? <laughs> Nag-aano lang po kami, ha? Libang-libang lang kami.
Naga-YouTube lang po kami.
Nag-YouTube lang kami. Pero nakakapawis. O, pawis na pawis ako, oh. Yan. O, ano next natin?
Sir.
Ah, basta pumunta ko kayo dito kung gusto niyo mag-gym dito. May mga gamit naman sila kahit papaano. Yan. Okay, next. Ano gagawin natin next? Hanap kita ng ano, ng trainer.
Oo.
Para mas maganda. O sige, magpapaalam na po kami. At kami ga porsige ng mag-gym kahit papaano. Bye-bye everyone! Ito po ay dito sa may mataas na bayan, sa may likod ng simbahan. Ha? Oh, sa mga nagtatanong kung saan po ito. Bye-bye! Yan si... O tara.
Sir, higa.